Yan, good morning, good morning mga ka-YouTube world. Ito na yung ating, uh, ay, nalaglag. Nalaglag yung ating uh, chai halip. Breakfast natin. Ayan, breakfast natin. Hmm. With uh, matching uh, bread. Ayan, oh. Wow. Happy Father's Day. Ayan, yan ating uh, handa sa ating uh, mga Father's Day. Ayan. Happy Father's Day to all mga ka-YouTube world. Ayan. This is my breakfast. Kain na tayo. Diba? Kompleto. Ayan. Happy, happy Father's Day to all. Lagi tayong uh, mga fathers ay lagi tayong magsumikap para sa ating uh, pamilya. Alright? So, bye-bye. Atak na, atak!